Sa lubong ito siya, saan pa papunta yon?
Yun, day 23 na ng pagpapaayos ng bahay ng Tito Haji, ng matandang bahay ng inang at ng tatang. Pero yun, syempre, isa sa pagpapaayos dyan, yung pagpapaayos din ng sukat ng bahay para makita ko talaga yung saan yung hangganan ng bahay, ng lupa ng inang at ng tatang. Para kahit papano, eh, maisaayos, maisaligal kung ano man yung mga dapat na aksyon na maaaring gawin pag nasukat na at napatunayan na talagang kila tatang yung lupa na yun, yung pinaka boundary, yung pinaka ganito. Kaya yan, magandang hakbang din yan na napagkaisa ng magkakapatid, lalo na si Tita Janet. Siyempre si Tita Janet ang nagpipinance dyan. At siyempre sila Tito Aji din dahil kanila kayo ng lupa, sila na halos yung nakapagmana ng lupa niyan.
Ayun, ano?
At kami naman mga pamangkin at mga kapatid ng Tito Haji ay sumusuporta, lalo na siyempre sa hadikain lang magkakapatid na yan, na yung pinundar ng lolo nila, ng tatay nila at binili ng tatay nila, eh talagang masinop.
Anong oras kayo nandito, Tito Haji? Tama mo, Tito Arnold.
At ayun lagi ang hiling ng inang na ayusin yung bahay at ayusin din syempre yung mga bagay-bagay dyan tungkol nga sa lupa.
Bobo pa.
At ayan ay unti-unti nang inaayos at nabibigyan din ng linaw. At yun, syempre medyo inabot din ng matagal-tagal yung sukatan na yan dahil nga hindi rin pala ganun kadali na porket sinipat mo na ganyan, ilalagay mo na kagad yung buhon. Ayan, nagdoble sinop din yung manunukat.
Pampanga ba? Oh, maganda raw. Kahit sino, kinakain na, oh.
Talagang ayaw din syempre niya na mapahiya. Bukod doon, syempre, nakataya rin yung lisensya ni ma'am dyan. At ito, syempre, ito na rin yung bahay na medyo napapabilis-bilis yung gawa dahil nga nandiyan dyan din syempre mga bantay, nandiyan dyan na rin yung mga tumatao. At syempre ito, linggo yan. Nakita nyo naman, eh, kahit linggo may gumagawa dahil gusto nga mapabilis yung pagpapagawa ng bahay na yan.
Tingnan mo, mano.
At ito yung pinutrip namin nung gabi. Napakasarap ng ginawang ginataan. Si Tita Neneng yata nagluto nun. At ito ulit, balik sipatan na naman dito. At ayan na hanggang gabi inaabot yan. At itong lupa ng inang at ng tatang, eh, simula ron sa kalsada na yun hanggang dun sa dulo ng ilog na hindi na namin napupuntahan dahil nga may gate.
Halo niya, pahit niya, oh.
Pero ngayon lang ulit kami, ngayong araw lang nito ulit kami. Halos lahat na nakapasok dun sa likod. At hindi naman daw talagang nilagyan ng gate yun para hindi makapasok. Kaso nga lang kasi nga daw may mga aso. Pero yun nga, syempre, kaya pa rin na pasok ng pasok dun dahil may gate niya at baka ma-trespassing nga. Dahil nga medyo hindi rin minsan nagkakaunawaan, lalo na sa mga salitaan. Kaya, ayan, mami ko rin pinapayong ko, wag na muna magsalita-salita kasi nga ang salita madaling bitawan pero mahirap bawiin. Pero yung Yung ganyan, legalities, pag nandiyan dyan na yan, oh, pag naging konkreto yung sukat ng lupa, kahit ano gusto nyo gawin, gawin nyo na. Ayun lang. Ayun yung mga pinapayo natin. At saka syempre, lalo na sa mga kaapo-apo namin, wag na wag kayong bibili ng may problemang titulo o may problema, lalo na mother title. O kung sa mga nag-o-offer dyan ng lupa na mother title, wag na wag na kayong bibili kahit mura pa yan. Sakit sa ulo yan. At kung ayaw nyo na magkagulo-gulo, dadalhin-dalhin kasi ng kaapu-apuhan nyo yan. At ayun nga, minsan nangyayari dahil sa lalo na kamag-anak, pinsan-pinsan. At saka kung magpipinsan man kayo, magkakamag-anak man kayo, kung patitirahin mo sa ganito, hanggang maaari may kasunduan kayo, o patitirahin kita sa ganito, o kung gusto mong bayaran, bayaran mo na lang para kahit papano, hindi na nagiging malinaw at hindi na dinadala yung away-awayan sa susunod na henerasyon. Kasi nga, napakasaglit lang ng buhay, 70, 80, 80, tapos wala na, tapos ang mga susunod na henerasyon ay mamomroblema sa iniwanan yung problema. Kasi nga, hindi naman natin naikukwento lahat. Kaya ito, itong video na ito, magandang magandang sample din to na mas maganda na documentary. Nado-documentary yung mga pangyayari, lalo-lalo na tungkol sa paggawa na ganito, sino sa ganyan. Kaya yun, ang lola namin nung buhay-buhay pa, binibidyo ko yun, yung mga tungkol sa usapan sa ganito, usapan sa pansyon, usapan sa bahay, usapan sa matatanda, para kahit paano may reference kami na, oh, ito yung sabi ng inang nung buhay pa, kasi ang inang namin hindi talaga lumabo ang isip, talagang lumabo lang ang mata. Lahat napakalinaw ng pagkakatanda nun sa bawat eksena, sa bawat nangyari, sa bawat sitwasyon na pinagdaanan din ng lupa niyan at ng bawat ano. At saka yun pa, pinakama-importante, lahat ng documents ng lupa, eh, importante dapat meron kayo nun at naitatabi nyo. At saka ito, syempre, isang mabilisang video lang to at medyo mahaba-haba din pala kasi nga inabot kami ng gabi. At itong video na ito, syempre hindi to para sa lahat. Para to sa mga magiging kaapo-apohan din namin na makikita yung video na to na, oh, ito, nagpa ganito sila tito, tita namin. Dahil nga, hindi naman habang buhay nandiyan din yung matanda. Ang kagandahan niya, buhay pa ang mami, buhay pa rin yung mga ilang matatanda ron sa kabila, yung mga pininsan ni mami, bago maayos yung lupa niyan. Kasi pag nawala na yung mga yun matatanda sa amin, eh wala naman kaming kaalam-alam talaga tungkol dyan sa lupa niya. Kaya napakagandang bagay na nandiyan pa sila, lalo na yung magkakapatid na yan, na nagsusuportahan, na itinaguyod yung At sinisinop yung syempre napundar ng kanilang ama at saka ng inang syempre. At saka yun, salamat din kay Tito Pasig na sumusuporta. Ito na. Syempre maraming maraming salamat sa lahat ng mga pininsan natin na tumutulong din dyan sa paggawa ng bahay ng Tito Haji. At lalo na kila Camille yan. Galing pa ng Cavite, ang Batangas, Cavite, ganon. At talagang sila yung pagod na pagod, lalo na si Pong at si ate, na talagang nagsukat. Talagang na mainit-init din yan. Maghapon ka ba naman nakatayo? Walang upuan na halos yan. At syempre, talagang dino-double check nila yung ginagawa nila kasi nga mahirap na rin na mamagkamali kasi nga lupa yan at syempre nakataya rin yung kanilang mga lisensya. Nakita nyo yung magkakapatid, talagang suporta yan, no? Maghapon na ganyan yan kasi nga maganda rin yung experience na sama-sama silang ganyan na iniintay matapos yung magiging resulta o magiging kahinatnan ng kanilang pagpapasukat. At yun, nandoon na kami sa bandang ilog. Medyo napakaganda pala dyan dahil nga mahangin, preskong-presko yung hangin. At saka syempre may river view ka na meron din naman pala kami parte dyan sa lupa na yan. Parte, syempre yung part ng lupa dyan sa likod na yan, eh kila tatang pa rin at kila lalang, kila inang. Kaso nga lang, hindi nasisinop ng magkakapatid para napabaya na rin. Pero buti nga na-trigger din yung magkakapatid dahil nga doon sa pinagagawang bahay, eh nireklamo o parang <laughs> ayaw kami pa-adjustin ng konti.
Nalalaro namin ah. Sarap ah, para ka nasa ano,
Pero ngayon, dahil nga sa pagrereklamo na gano'n, nagkabaranggayan pa, nagkaganyan, eh mas lalong lumaki ang damage, mas lalong magkakaroon ng karapatan yung mga kapatid na sinupin, magkakapatid na ganyan, sininop nila yung lupa na yan.
Umiihi lang, umiihi lang.
Mas lalo ngayon, maapektuhan yung iba naming katabi dyan dahil nga, yan, pababakuran na raw yan, sabi nung mga magkakapatid. Eh de, mas lalong magkakaroon ng bukod sa tension o magkakaroon ng boundaries na. Pag yan eh talagang pinabakuran. At saka syempre food trip na rin. At saka yun nga, syempre talaga naman yung dugot pawis nga ang salita ron. Dugot pawis na binili ng tatang yan, pinaghirapan. Kasi ang lolo namin, nagbabike lang, nagtitinda ng sweepstakes. Tingnan mo naman, nagbabike lang yun. Gaano kahirap yun, araw-araw ka nagbabike, naglilibot sa kung saan-saan lugar para lang kumita ng pera, para lang makaipon ng pera, para lang mangobra sa sweepstakes. Pagkatapos yung bagay na binayaran mo, eh hindi Hindi masisinop ng mga anak. Eh buti na lang, ayan, nagkaroon din ng pagkakaisa yung mga anak na yung pinaghirapan ng tatang na yan, eh sininop na, lalo na rin tong bahay na yan.
Oo. Ano yan, ritual. Kailangan ng tubig ng yelo para tumibay.
No? Dahil nga, kahit nga yung lupa sa paso, alam nyo naman, kahit lupa sa paso, may presyo.
Oo, ritual yan, ritual.
Eh yung lupa pa na yan, na talagang minana ng mga magkakapatid na yan, o minana na binili ng tatang, eh syempre, pag hindi mo pinahalagahan yan, sayang naman.
Tuhan. Ito ito, hindi ginamit na, minamano-mano lang. Pero mga kutsara yan.
At saka syempre, parang binaliwala mo rin yung ginawa ng magulang mo pag hindi mo sininop yung bagay na yan. Kaya saludo kami yan sa magkakapatid niya. Ayan ang kagandahan niya, nakita nyo naman, kompleto yan lagi pag mayroong ganyang action. At ayun eh, sana rin mapulot din ng mga namin magkakapatid o nung bawat mga pininsan namin na suportahan sa mga magkakapamilya kahit nga minsan hindi talaga nagkakaunawaan dahil natural lang naman sa isang pamilya yun na hindi talaga minsan nagkakaunawaan, pero pag may ganyang isang proyekto o isang dapat na ginagawa, lalo-lalo na sa mga ninuno, eh diyan mo makikita yung pagsusuportahan lalo na magkakapatid.
Ano, kinakaba masyado eh.
At magagandang halimbawa yung ginagawa ng mga magkakapatid niya, Tito Haji, Tito Arnold, Tita Neneng, Mami, Tita Janet, yan.
Doktor nga po gusto, tsaka teacher yung ano eh, ni Robelin eh. Very good yun eh.
Kumbaga nagkaroon sila ng mga designation na designate na gawaan. Si Tito Arnold, siya ay talagang nagbabantay dyan sa gumagawa, nagpapamerienda, nagpapakain. Tapos sila Tita Janet naman tungkol sa financial, si Mami naman tungkol sa legalities kasi nga siya may hawak din ng mga documents niyan at siya rin yung nag-aayos tungkol sa RD, sa mga ganito, inaalam-alam niya. Si Tita Neneng naman siya yung tumutulong din sa pag-aalaga kay Tito Hadi John. Doon na siya nagpapakain, nagpapaganito at siya yung nagsumasama mag-ayna araw-araw dahil nga doon sa ayna at eh siyempre nakakapagod din pumunta rin. Pero yun naman may benepisyo naman sa katawan din nila. Kaya saludo kami dyan sa magkakapatid niyan. Si Chacha, siyempre shoutout yan dahil kahit nasa Pampanga yon, eh nakikibalita rin sa mga nangyayari rito sa atin. At siya, napapanood to ni Chacha. Kaya shoutout sa'yo, Tita Insa. Minsan nadadala kami dyan, pupunta kami dyan. Kahit pagluto mo lang kami ng daing na matamis, okay na sa amin yon.
At yun nga, chinecheck na ni ma'am yung mga numbers na ginawa niya. Hindi ko alam kung ano tawag dyan sa ginagawa ni ma'am. Basta chinecheck niya na yung bawat detalye na kanyang nakuha dyan sa lupa na yan. Pero medyo nahirapan niya din dahil nga at nagtagal at inabot na rin ng gabi, nakita nyo naman. Dahil nga yung mga muhon ay nawala na o natanggal na, pati ron sa harap, sa likod. Kasi doon sa may pinaka-lot plan ng mami na hawak ng mami, eh meron talaga nakalagay na may muhon talaga dyan. Kaso nga wala na. Kaya yun, medyo natagalan sila. At ngayon, kailangan namin humanap ng reference ng mga kalapit bahay namin dyan na merong kung sino yung mga may muhon para kahit papano doon makakuha ng tamang reference para sa sukat. Pero yan, nasukat na yan, ang kinahanap na lang yung reference na ganun. Kaya bali magdadalawang babalik ulit sila next week para na sa paghuhukay ng muhon, paglalagay na ng muhon, at syempre yung tapat-tapatan na. At ayun nga, medyo nag-walk trip pa kami dyan dahil may mga ginawa-gawa nga kami paghahanap ng muhon.
Ganon. Naawa nga ako. Tapos Buwela ganon. Binakunahan. Eh, iba kasi panahon ngayon.
Pero di ko po kasi ma-finalize kasi kahit dito po yung ito pong nakikita ninyo dito. Ayun po, hindi ko po kasi ma-finalize yung boundaries niyo kasi po wala po akong ma-recover as a reference po sana kahit di
Hindi, pakita mo, pakita mo kay sa kanila, paliwanag mo ate, nasaan ba kami dyan?
<laughs> Ito po yung ano, yung property niyo.
Ay, meron.
Ang kailangan po natin kahit ano, isa po dito, along dito sa, or dalawa po along dito sa adjacent lot niyo po. Bali, ito pong dalawang to, based dun sa may ano din po, sa lot plan niyo po. Yung yan po yung ano, lot 311, ito po yung nasa taas niyo.
Bali, na-subdivide naman na po pala to. Baka meron po silang good reference. Ito po.
Si, eh na, yung kapitbahay.
Ito pong, ano, ito, lot 311 po.
Oo, doon sa ano.
Kapitbahay po nung kapitbahay.
Oh, ere, yun, doon kay Dani at saka din sa kabila.
Opo, kasi dito po eh, ano, parang nasa
BJ.
At yun nga, pagkatapos ipaliwanag ni ate yan, nagkaroon kami ng trail o ng idea na kailangan namin humanap ng mga kalapit bahay namin na mohon. Kaya nagtanong-tanong kami at pinuntahan kami mga lugar-lugar.
So, naglalakad kami, naghahanap kami ng mga mohon dito sa along the highway, basta sa karsada na to. Kasi nga walang parang pinaka-reference ng mohon dun sa na pinasusukatan namin. Meron pero hindi na makita. Kaya ang ginagawa ngayon, ito raw isang way. Hanap daw kami na may mohon dito sa along the highway. Kaso medyo gabi na. Sila medyo malayo-layo na sila. Naglalakad. Eh ano, sila Insang Camille, sila Insang Pong. Mag-asawa syempre. Searching for mohon, nakakita sila rito sa may malapit dito, basta sa may tarkan.
Sa loob pa ng bahay.
Oh, tingnan mo, pinasok pa nila. Oh. Kikain. Ano, nakakita ng mohon sila Insan. Sana pwede, no, di ba Insan? Sana, sana, sana.
Pepe, ano lang eh.
For today's video, nakakita nyo naman, oh. Oplan.
Uwi pa ng Batangas yan.
Uwi pa ng Batangas yan, mga yan, ha. Hanap ng mohon, nakakita ng mohon sa loob pa ng bahay. Muntik pa makikain.
Sa loob ng bahay.
Pare ka, kuyog yun, ah. Searching for mohon. Sila Parindoy. Hindi mohon yan, ano yan? Nagpaalam ka kay ano. Ano?
At ayun nga, medyo malayo-layo rin naman yung nakita namin mo, nakita ng mga insa natin mo. At naghanap-hanap din syempre sa mas paligid na mas malapit-lapit. Pero yun nga, pinuntahan na rin namin yung doon. Nakita nyo naman yan.
Oh,
Pakap na rin dahil medyo gabing-gabi na rin. At dapat nga susukatan na rin doon.
na-try namin, may nakita si Insan.
Kaso naman, nung binalikan na namin, medyo nag-iba na yung mood.
Ah, mga isda, oh.
Nung Nung unang nakausap, bukas na lang bumalik. Kaso nga hindi na makakabalik sila insan dahil nga malayo sila.
Ah, sakay na. Ayan, oh, mga ano to, overtime, oh.
Pero ayun na, syempre,
Overtime, overtime.
ang kagandahan naman na nangyari niyan, eh, hindi na rin niya masyadong ginabi sila ate kahit na gabing-gabi na rin, parang 8 na rin niya natapos yan.
Alam mo, kilala mo rin boss eh.
At ito nga yung dala namin, mga dala nila insan na mga gamit.
Oo, tayo, inom tayo mamaya.
Eh, mabibigat din yan. Eh, buti na lang, ayun niya, eh, kahit na malayo at hindi namin nasukat, di na nila nasukatan dahil gabi na nga, eh, uwian na lang kami.
Sisipa.
At syempre masasyat kami ng konti doon sa kabila dahil birthday din syempre ng kapatid ko na si Oan. Kaya yun, happy birthday sa kapatid natin, shoutout yun. At saka ito na yun, syempre kwentuhan, hindi mawawala yung kwentuhan.
Oo, huwag ka magagalit.
At yan ang kagandahan na mas maganda na sabi ko, sineshare ko rin at sinasuggest ko sa kanila, pag may pinagagawa na ganyan, lagi sila mag-uusap para kahit papano, isa yung idea nila, isa yung mapapagkasunduan nilang sasabihin o gagawin, o mas may magandang pwedeng sabihin na salita, eh, masasuggest nila.
Gabi na eh. Kala raw may surprise, may surprise.
At ayun lang, syempre sabi ko nga, itong video na ito, eh, dokumentaryo lang ng mga nangyayari lalo na dito sa pagpapagawa ng bahay ng Tito Haji.
Buti pag-aralin ka.
Dahil siyempre makikita at mapapanood to ng mga kaapu-apuhan na rin namin na magkaroon din sila ng reference balang araw na ano ba yung istorya ng bahay ng matanda, ano ba yung mga pinagagawa nung araw, ano ba yung dahilan, ano ba yung ganito. Basta yun lang sa mga kamag-anak namin dyan.
O matandang titinda.
Shoutout sa inyo lahat. Sumainyo kapayapaan.
Tayo na.
Peace be with you. God bless.